Kuys Entertainment Channel.
Iniimbestigahan ng sandatahang lakas ang umano'y dumaraming foreign students sa bansa.
Ikinaalarma ng dalawang kongresista ang pagdami umano ng mga estudyanteng Chinese sa Cagayan.
If the alleged influx of Chinese students in his province is proven to be a national security threat. Congress is pushing for a probe to determine if the surge in Chinese nationals there is linked to espionage.
Iimbestigahan na ng Armed Forces of the Philippines katuwang ang Philippine National Police sa napaulat na paglobo ng bilang ng mga estudyanteng Chinese sa Cagayan.
Mga katikuis, isa na namang mainit na usaping pangseguridad ang ating tatalakayin ngayon. Di naman lingid sa ating kaalaman na mainit ang issue sa pagitan ng China at Pilipinas dahil sa mga pinag-aagawan nitong mga teritoryo sa West Philippine Sea. Handa ka na bang makinig at mamulat ang iyong kaisipan? Tara, pag-usapan natin. Kung ikaw ay interesado sa mga ganitong usapin at istorya, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga kwento. Kamakailan lamang ay umingay ang pangalang Mayor Alice Leal Guo ng Bamban, Tarlac dahil sa di umanong kahina-hinalang dahilan nito kung papaano siya napunta sa Pilipinas at nagkaroon ng maraming lupain at ari-arian sa Tarlac. Isa na dito ang building na pinagpupugaran ng mga Chinese national ng Pogo. At ito mismo ay nasa likod lamang ng kanyang pinamumunuang munisipyo. Nitong nakaraang linggo naman ay umingay ang usaping paglobo at pagdami ng mga student Chinese sa Cagayan na di umano umabot ng 4,000 Chinese student ang nag-enroll sa Pilipinas, partikular sa lugar ng Tuguegarao at sa school ng St. Paul University of the Philippines. Ayon ito mismo sa informant ng isang 3rd District Representative na si Mr. Joseph Jojo Lara. Sabi ni Lara, hindi dapat ito pinagsasawalang bahala sa kabila ng tensyon sa West Philippine Sea. Ay kaduda-dudang nagdadamihan ang mga estudyanteng Chinese sa Cagayan. Tulad ng kahina-hinalang pagkatao ni Miss Alice Guo ng Tarlac na nasa mataas na katungkulan ngayon bilang mayor ng bayan ng Bamban. Pananaw ni Sir Lara, dapat itong imbestigahan ng Bureau of Immigration sapagkat hindi ito biro at maaaring maging threat sa ating security.
May mga ulat ding nakarating kay Senator Bato de la Rosa na may mga nagbabayad ding mga Chinese national ng mahigit 2 million pesos para lang makakuha ng diploma sa ating bansa. Ika nga ni Senator de la Rosa, Senator Ronald de la Rosa, meanwhile, said authorities should not sleep on the job by investigating UP professor and International Development and Security Cooperation founding President Chester Cabalza's allegation that the Chinese paid 2 million pesos to obtain a diploma even they skip classes. There is a big possibility that they are spies, De La Rosa said in a phone interview with Senate reporters, quote unquote. In a separate statement naman ni Senator Gatchalian na siya namang namumuno sa Senate Basic Education Committee na inaanyayahan niya ang CHED o Commission on Higher Education na imbestigahan ang usaping bayaran di umano ng diplomang ito ng mga Chinese national sa Cagayan. Ngunit ito'y sinigundahan at pinabulaanan ng CHED. Hindi daw po ito totoo. At gayon din naman ang governor ng Cagayan na si Governor Mamba. Ayon din naman sa Bureau of Immigration, hindi threat sa bansa ang bilang na nag-enroll ng mga Chinese national sa lugar sapagkat dumaan di umano ito sa tamang proseso at sa mahigpit na patakaran ng bansang nagbabalak mag-aral sa Pilipinas. Kung iisipin natin mga katikuys, wala naman talagang masama sa pag-enroll ng mga foreigner sa ating lugar. Matagal na naman itong ginagawa ng ating bansa, hindi lang sa mga Chinese national kundi meron ding ibang lahi tulad ng Indian, Korean, Japanese at madami pang iba. Eh ano nga ba ang big deal sa issue na ito ngayon? Kung hindi mo na itatanong, Katikuys, ang Cagayan na ating pinag-uusapan ngayon ay ang sentro ng military training ng Amerika at ng Pilipinas na parte ng balikatan exercise ng dalawang bansa upang palakasin ang ating sandatahang pandigma. Now, it makes sense. Kung iyong makikita sa larawan, nariyan ang mga lugar kung saan ginagawa ang balikatan exercise ng mga kano at Pinoy na sundalo natin. At sa di kalayuan ay naroon naman ang parte ng dagat na pilit na kinukuha ng China sa bansang Pilipinas. Kung ito man ay totoo o hindi, may punto na ba sa iyo, mga katikuys, ang ating pinag-uusapan ngayon? Kung bakit kahina-hinala ang paglobo di umano ng Chinese student sa parteng bahagi ng Cagayan, kung saan naroon ang pagpapalakas ng puwersang militar ng ating mga sundalo. Maaaring ang ilan sa mga Chinese national ay totoong mga estudyante at nais lamang talaga mag-aral sa Pilipinas. Ngunit, hindi rin maiaalis sa isipan ng mga mambabatas at ordinaryong mga Pilipino ang maghinala dito sa kabila ng agresibong pagkuha ng ating mga water resources sa West Philippine Sea.
Kayo mga katikuys, ano sa palagay ninyo ang inyong opinion dito? I-comment ninyo lang sa baba at sabay-sabay nating pag-usapan ang mga mahalagang bagay at mga pangyayaring nagaganap sa ating bansa. Paano mga katikuys? Hanggang sa susunod nating talakayan. This is Kuys Fred and I'm signing off.